Saging. Saging. Hello guys. Ito. May nakuha tayo na ano, na saging. Meron tayo nakuha na saging. Yan, at least meron na tayong ano, maluluto kahit papaano. So yun guys, sabi nila, may nagtatanong kasi mga idol na kung mahirap ba talaga ako. Ito, papakita ko lang sa inyo mga idol ah. Dito po kami lumuluto pag ano ah, dito po kami sumasain. Dito po kami sumasain. Yan po, yan lang po. Simple, simple lang po yung ano namin, yung sainan namin. At least kahit papano, yun, nakakaluto tayo. Tapos kumukuha tayo ng kahoy doon sa malayo para kahit papano, pag nakakuha tayo ng kahoy, makakaluto tayo ng ano, 'di ba? So, dito, ito yung ano silungan namin. Ito. Ito po yung silungan namin mga idol po. Ito. Dito po kami sumisilong. Pasensya na po kasi wala nang bubong. <laughs> Wala nang bubong. Wala nang bubong yung ano namin dito. Tapos ito yung ano, yung panggatong namin. Pinapa, ano muna namin, kahit pa paano, yung sa Bicol ba, ala, pinapaalang muna namin. Pinapatuyo para, yun, yung ano, yung apoy, mabilis maluto yung iluluto natin. So yan. Kahit pa paano, nag-ano tayo guys. So for today's video, papakita ko lang kung saan po ako natutulog kasi sabi nila, nagtatanong talaga kung ano talaga, pero sa kayo na mga guys kung ano sitwasyon namin kasi papakita ko lang yung pamumuhay namin, pinapakita ko lang yung pamumuhay namin para mapakita sa inyo kung ano yung pamumuhay namin, kung <clears throat> pero kahit pa paano guys, pinagtsatsagaan ko talaga. Eh po, kailangan ng tiyaga. Sipag, tiyaga. Ito, dito, ito yung ano, itong dalawang ano to, ito yung iniigaban ko. Itong dalawa. Nag-iigib pa ako sa malayo para lang mayroon kaming inuman na tubig pag kumakain kami kasi pag kumakain kasi siyempre kailangan ng importante yan is tubig. Yun ang pinaka-importante, yung tubig. Kaya, ayan, pinapakita ko lang guys. Hindi siya na, yung kung wala pang ano, bubong. Balang araw, malalagyan natin ito ng bubong. Ito, malalagyan din natin ito ng bubong. Sabi nga, kailangan natin ng ano, ng tiyaga. Kunting tiyaga, tapos sipag lang. Kasi ito yung nakuha natin sa saging.
Kahit papaano. Tapos dito, iniista ko yung tubig dito sa ano, sa malaking balding to para dito kami kukuha ng tubig. Yung maghugas ng kutsara, ng baso. Yan. Kaya ito yung pamumuhay namin dito guys sa Bicol. <laughs> Mahirap pero kaya yan. Alam mga idol yung ano, yung simpleng bahay namin. Yung simpleng bahay namin kung saan ako tumutulog para mapakita ko sa inyo mga idol, para hindi na magtanong yung marami kung ano talaga. Kasi gusto ko lang ipakita yung pamumuhay namin mga idol para malaman nyo na huwag kayong susuko, kaya nyo yan. Kasi pag suminuko ka, talo ka, kailangan mong lumaban sa anuman oras. Ayun. Minsan dito ako, ano, kakape, dito ako nagkakape mga idol. Oh. Tapos nag-awalis. Ito yung walis namin. Dito po ako idol mga natutulog pa sa sahig na to mga idol. Dito po ako natutulog sa sahig na to. Dito sa sahig ako natutulog. Kahit malamig, pre, ano, nasanay tayo sa sahig eh. Kaya dito tayo natutulog kahit paano. Tapos, ito yung nilalagay ko. Tapos, nilalagyan ko ng ano, ng unan. Tapos, pwede na tayo matulog dito mga idol. Oh. Dito natutulog. Yan. Ito yung sistema natin dito. Yan. Sa nagtatanong kung ano mo kung sabi kanila, totoo bang mahirap ka? Hindi sila naniniwala mga idol. Kaya gusto ko lang ipakita na maraming tao kung ano yung sitwasyon ko, paano matutulog. Yung mga kabataan dyan, napakaswerte nyo kasi natutulog kayo sa malambot na higaan. Mga higaan ano, na yun, komportable ka. Ako kasi mga idol, eto, nasanay tayo sa mga yung mga bagay na ano, yung mahirap na mga bagay na dapat hindi naman naranasan, pero kailangan natin tanggapin yun kasi ito yung kapalaran natin sa buhay. So, yan, pinapakita ko lang. Tapos ganito mga idol, oh. Natutulog na po ako ganito, matulog po. Yan. Sa sahig lang po. Pero okay lang kasi ano eh, kahit papaano at least nakakatulog tayo, di ba? Kahit papaano, meron tayo nahihigaan. Kaya kailangan lang talaga ng ano, ng tiyaga. Yung pinakita ko na kung saan nahihiga mga idol ah. Sa sahig lang po ako nahihiga. Yon. Kaya marami nagtatanong sa akin eh, kaya gusto ko lang ipaliwanag na ganun. Ito yung pamumuhay namin. Yan. Simpleng bahay lang, maliit lang yung bahay namin mga idol eh. Natutulog oh. Dikit-dikit kami dito natutulog. Yung kapatid ko, yung ano, tapos dito ako natulog. Yan. Kaya doon. Kahit ano lang, at least sama-sama, di ba?
Maliit lang kasi yung ano namin dito, tutulugan namin dito. Pero okay lang yan, at least ano, kahit papaano, nakakaraos tayo sa araw-araw. Naghahanap ng makakain. Yun. So pinakita ko ng mga idol kung paano ako natulog. <laughs> Kasi na nagtatanong talaga. So napakaswerte ng ibang bata talaga dyan na yung tulugan nila. Pero para sa akin, masaya ako kung anong meron sa amin. Kung anong meron ako, masaya na ako kasi kailangan natin tanggapin eh yung kapalaran natin sa mundo. So yun mga idol, so nakita niyo yung ano, yung loob ng bahay namin. Tapos dito ako nagluluto talaga. Dito kami nagluluto ng ano, ng gulay, kahit papaano, sardinas, di ba? Yan, sardinas, oh. Sardinas lang, malakas. Yeah. Sardinas is malakas. Tapos ito yung mga igiban kong ano. Ito yung mga igiban. Yan. Mamaya mag-iigib pa tayo kasi ubos na, ubos na, wala na, oh. Mag-iigib pa tayo. Ito meron pa to. Buti na lang talaga may nakuha tayo na ano, na saging. Kahit papaano, di ba? Yung meron tayong makakain kahit papaano. Palagyan na ano, pahinugin lang natin to. Pwede na natin itong makain. Lutuin. Yan, at least kahit papaano nakakaraos tayo, di ba? Para sa akin, yun, kung anong meron sa atin, dapat maging masaya tayo. Kasi kahit papaano, may nakukuha tayo sa ano, araw-araw na mapagkain, mga gulay. Kaya yan. Ka mga idol, dito din po ako kumukuha ng sili. Yan. Pag kumakain po kasi ako, kailangan ko ng sili para ganahan ako magkain kahit gulay yung ulam ko, kahit tuyo man yan. Kumakain ako ng sili para ganahan ako. Iniisip ko na lang kinakain ko. Masarap na kinakain ko, ganon. Kaya yun. Tapos dito, kapag may nag-aano ng saging, kapag may namumunga na saging, kahit papano, kinukuha namin para dagdag na rin sa pang-ulam namin kahit papano dito. Simple lang yung ano, yung simple lang mga ano, yung idol, yung ano, yung pamumuhay namin ha. So pinakita ko lang yung ano, yung pamumuhay namin talaga. Yung pamumuhay namin, at least pinakita ko na. Eto, simple, simple lang. <laughs> Wala pang bubong kasi ano eh. Kaya malalagyan natin doon ng bubong dyan. Sabi nga, konting tiyaga lang. Kasi pag sumisilong ako, tumutulo talaga dyan. Halos tumutulo. Pero okay lang yan. Dito kami natutulog sa maliit na bahay dyan sa yung tinutulugan ko mga idolo. Siksikan man kami pero okay lang. At least kahit papaano nakakatulog, di ba? At saka masaya na yung ano kahit ano, simple lang. Pero at least tahimik, walang inaapakan na tao. Yun yung pinakamahalaga. At saka yun, masaya naman yung buhay ko dito kahit papaano. Pero yung mahirap talaga yung maghahanap ka pa ng gulay talaga. Yung mga ulam sa araw-araw, yung pagkain lang. Kaya kailangan natin ng tiyaga, sipag, pursige sa buhay. Para sa akin, mag-aaral ako para kahit papaano makahanap ng magandang trabaho balang araw. Kasi ito yung ano, yung naranasan. Dapat wag na natin maranasan pag balang araw. Kaya kailangan ko talaga magpursige. Kaya yung mga idol kailangan nyo lang magsipag. At sana yung mga kabataan dyan, gawin nyo akong inspirasyon, nakakayanin yung mga pangarap sa buhay. Kasi yung mga ibang bata dyan, nabibili na yung gusto nila, nabibili nila yung gusto nila. Nakakabili sila ng damit, nakakabili sila ng short, nakakabili sila ng sapatos. Eh, samantala ako mga idolo, kahit piso, wala akong pambili. Kasi alam nyo mga idolo, itong sinusuot ko na damit na to, binibigay lang po sa akin to, binibigay lang po, binigay lang sa akin. Okay lang yan, at least ano eh, napakatotoo. Yun yung pinaka the best na napakatotoo sa kapwa tao. Yun. Kaysa naman nung ano, kasi para sa akin kasi kung bibilihin ko pa ng damit, ibibili ko na lang ng bigas para sa amin lahat. Kaya yun, iniisip ko yung tama, iniisip ko yung karapat-dapat na dapat natin gawin sa araw-araw. Kasi yung mga material na bagay, nawawala din yun eh. Nasira yung mga material na bagay. Pero yung pagmamahal ng buong pamilya ngayon, mapapasko na naman, yung pagmamahal ng buong pamilya, hindi yung masira. Kailangan natin talaga ng ano, ng yung pagmamahalan, pagtutulungan, tutulungan talaga. Kaya ito, kahit papaano, pinapakita ko yung pamumuhay namin. Okay na yun, at least ano eh, I'm happy na Marami sa akin nagsusuporta sa mga ina-upload kong video kahit yun, kahit no. Gusto ko man umiyak, mga idolo, pero mahirap kasi marami kasi tao mapanghusga na ano. Kaya yung kahit iiyak ko na lang, sinasarili ko na lang, mga idolo. Kasi gusto ko lang talagang ipakita sa buong mundo na kaya ko to. Hindi ako mag-give up kasi alam ko na marami sa akin nagtitiwala ng mga tao na kaya mo yan. Kaya yan, dahil sa inyo mga idolo, nilalakasan ko yung loob ko. Pursige lang sa buhay, hindi ako sumusuko kahit papano. Di ba? Yun yung mahalaga eh. Kaya para sa mga mag-aaral dyan, gawin nyo lang yung ano, yung gusto nyo, yung pinaka ano. Eh para sa akin, pinapakita ko din kahit yung talento ko, yung saging, saging. Saging, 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 saging. Yan. So mga idolo, pinakita ko yung talento ko. Goodbye mga idolo and ingat tayo palagi and Merry Christmas sa atin lahat po. Yun. Ayun, magpapasko na naman. Gusto ko lang na mabati sa inyo na Merry Christmas po sa atin lahat. Ang pinaka-the best na regalo sa akin yung mga kapatid ko na kahit walang sakit. Sana pagpasko mga idolo yun. Ingat tayo palagi and God bless po sa atin lahat mga idolo. Yun. Yan lang yung masasabi ko. Tiwala lang sa pangarap. Sa mga katulad ko na nakakaranas yan kasi hindi lang naman ako nakakaranas ng ganitong hirap eh. Gusto ko lang sabihin sa inyo na go lang. Huwag kang susuko, sipag lang. Kasi ako, yan, ginagawa ko din yan, sipag lang. Kasi balang araw, hindi naman tayo habang buhay talaga na mahirap, di ba? Pag nakatapos ako ng pag-aaral, nagpupursige ako ng ano, ng pagtatrabaho para kahit papano, yun, <laughs> may makuha tayo na makakain, di ba? Kaya, yan, ingat mga idolo and thank you, thank you sa lahat na nagsuporta sa akin and yun, salamat and God bless you po sa inyong lahat.